58 patay matapos tumaob ang isang ferry boat sa Central African Republic. At libo-libong marijuana enthusiast nagtungo sa New York City para ipagdiwang ang 420 Day. Si Joy Salamatin sa sentro ng balita.
58 ang patay matapos tumaob ang isang ferry boat sa Mpoko River sa Bangui, Central African Republic. Papunta sana sa isang burol ang lumubog na ferry boat nang magkaaberya ang bangka matapos itong dumating sa daungan. Ayon sa ilang nakakita, aabot sa higit 300 katao ang sakay ng lumubog na bangka. Nagpaabot naman ng pakikiramay ang pamahalaan ng Central African Republic sa mga nasawi. Tiniyak din nito ang masusing investigasyon at tulong sa mga naulilang pamilya. Naghahanda na ang mga miyembro ng Culinary Union sa Las Vegas, Nevada bilang pagtutol sa kandidatura ni dating US President Donald Trump. Ayon sa Union, aabot sa 500 hotel at casino workers ang magbabahay-bahay para himukin ang mga tao na magparehistro at bumoto. Suportado ng Union ang kandidatura ni Biden na maituturing anilang pinakamagaling na pangulo para sa mga manggagawa. Ang Nevada ang isa sa mga estado na may pinakamataas na unemployment rate sa Estados Unidos at kaparehong may mataas na cost of living at housing prices. Libo-libong tao ang nagtungo sa Washington Square Park sa New York City upang ipagdiwang ang 420 Day. Napuno ang pasyalan ng mga nakidalo sa selebrasyon. Mayroon ding higit 112 tindahan ang legal na nagtitinda ng marijuana sa New York City. Ang 420 ay isa sa mga pinaka-ipinagdiriwang ng mga marijuana enthusiast. Joyce Salamatin para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.